Salamat sa Ginoo nga gihatagan usab niya kami kay gayunan nga maka-travel nga safety karon sa mo pagpamauli. Shout out nako na akong pagumangkon nga buutan nga nagatod na mo sa terminal. Naay mga pangitabo nga dili nimo gina-expect na mahitabo. So ani nga time ikaduha ninyo niya mo sakay sa bus. Kay na mi og sakay, imbes na mo paingon mi og na nakasakay mi paingon sa pagadian. Kaya nagtulagi ko nga katong para pagadian pwede pa mo agid dito sa panggil besos ginoo. Oh, salamat na lang yun. Nga palayo ang among biyahe ang among nebalan. Mag shout out sa konduktor nga nagpasakay na mo. Nga yaming pa ka na. explainan nga. Yan yeah, pag pasabot nga di na lang may mo plate. Gikan sa terminal sa tanggo, padulong sa Maranding, ang among pliti is... Iti, among duha sa kong anak kay SP man siya so 35 pesos raya ha ang ako ay 45 pesos Nagpasalamat kuha ko nga time nga kong anak wala yung gisapot sa nagsakay mi bas nalingaw kay siyang tanaw sa likod Gilingaw na lang yun kung kong galingon naguna ho na Jud malikayan nga nay malimtan so usa na di ini malimtan ginamo ang among litson nga bring house na bilhin taon sa bus pero dako kay kog pasalamat kay Litson rang nga Unsaon Unsa na lang ko nga bag bu na nga tanang gamit to sa sulod sa bag. Sa among pagpamauli ani nga mga oras, so to, no, na kaayo sa so, na na nag jacket pis kong anak. Pauli na mi sa among bukid nga Pinoy anan, ulingaw kay kong anak samtang nag gyabiyahe kami. Mao ni ang nindot nga part nga magbihay ka kauban ni mong anak nga makiten mo anak nga enjoy kayo. Kami duha na lang sa akong anak na si Chloe Bell ang nagpadayon sa pagbiyahe ni Pauli sa among pinoyanan kay ang ate nagpabilin ra sa boarding house. Ako na lang pong ibilin kay Kalas kay Pamasay. Mahal ba kay Pamasay, sa amu? Uh, ano nga pamasahe? 200, uh, 400 jud ang iyang ipangayo kay lagi i-double pay na lang kay wala nila ang pasahero o magulat pa mi magabinan ginmigsamot para na ko bahala, 400 amo plate basta kay baka ulit mi ani nga time nga safety og dili mi magabin an naan na rap road nga dalan shout out the isa driver ani nga taga Palanguyota. Yuta wala mo ko kailan niya pero sa mga naong sa mga driver a, sa kapatagan to sa among barangay nga mo travel kailan na jud ko ani ila mga dagway Nabot na gid mi ani nga time sa among barangay mismo sumo ni ang dalan syempre Bli baong pa pero sa umabot, maayo rigid tanan. Thank you, Lord. Kayo sa among safety nga travel. Hi, Pang! Abot na may, Pang! I e, thank you, Lord. Safety ang among pagabot. Eh. Gamay-gamay na lang among ayong taong baklayon. Ma, ayong ko. O, mo niya, mo ang dapit.